Alam nyo, parang di na tayo tinitigilan ng mga dilubyo. Tuloy-tuloy at sunod-sunod ang mga bagyo at iba pang mga kalamidad. Pero dito muna tayo sa nangyaring pagbaha sa Cebu. Isa sa mga taong nasa eye of the storm ay ang PBB winner na si Slater Young. Talagang kinukuyog siya ngayon. Naging grand winner si Slater noong 2012. Galing sa mayaman na pamilya, graduate ng Civil Engineering ng University of San Carlos, ang pamilya ay may-ari ng steel building company. Siya mismo ay may sariling negosyo, ang light block na gumagawa ng mga modified na hollow blocks. Tinuloy niya ang engineering slash business career niya instead of pursuing show business. Ang totoo, wala naman siya talagang future sa entertainment, sorry to say ha. Gwapo lang at matangkad, pero kapag umarte, parang mas may buhay pa ang tuod. In hindsight, sana nga nag-showbiz na lang siya para naman hindi naging kasing lala ang mga naganap sa Cebu dahil sa Typhoon Tino. But, to be fair kay Slater, hindi lang naman siya ang dahilan kung bakit nagkaganoon ang nangyari sa Cebu. Nandiyan ang City Hall, ang City Engineers, ang Department of Environment and Natural Resources, at syempre, pwede ba namang mawala ang DPWH? Alam niyo na, basta flooding, ever-present sila. 2023 nung nilaunch ang The Rise at Monterrazas. That early, kine-question na ang project na yan. Ang dami kumokontra. Kasi nga, makakasira sa kalikasan. Eh, pakialaman mo ba naman ang bundok at kalbuhin pa? I mean, that was a recipe for a huge disaster. Nung mawala ang mga puno, syempre, wala nang nag-hold sa tubig ulan. Sa pagkakaalam ko, empleyado lang naman talaga si Slater Young dyan sa Monterrazas. But he became the face of this questionable project dahil siya yung sikat. Pero may mga sumuporta din dyan. Nako, incredibly enough. Isa dyan ay ang architect vlogger na si Oliver Austria. Malaki ang following ni Austria. Nagbibigay siya ng tips about architecture. Nagre-review din siya ng mga bahay ng mga celebrities. Ang kaso, Lahat naman sa kanya, maganda. Pati yung Monterrazas ni Slater Young, pinush siya ni Oliver Austria as in todo push. Hindi ba niya na-realize ang epekto nun sa kalikasan? Si Oliver ay taga Baguio na prone din sa disaster. Gandang-ganda siya sa Monterrazas. Talaga yatang hindi niya naisip ang pwedeng mangyaring disaster due to this high-end real estate development project. Pero dahil nga nagputol na ng mga puno si Slater at ang Monterrazas, ang pinagdidiskatahan ng mga Cebuano, lalo na yung mga taga-Guadalupe. Hindi naman daw kasi bumabaha doon. Kung bumaha man, hindi ganun kasama. Noong kine-question si Slater noong nilaunch ang Monterrazas about the safety of the project, ang sabi niya ay pinayagan naman daw ito ng mga agencies concerned. At hindi naman daw niya ilalagay ang mukha niya dyan kung hindi siya sigurado sa integridad ng proyekto. Ito ngayon ang punto. Gaya nga ng sinabi ng the late DENR Secretary Gina Lopez, you have lost the moral ascendancy because to you, business and money are more important than the welfare of our people. And yes, I agree with her, most especially the welfare of the poor. Slater Young said that he is the face of the rise of Monterrazas. Para sa akin, he now has to face the consequences. Kaya nga, in closing, sana let us stop the greed, the corruption, yung mga tiwali sa gobyerno. Tigilan nyo na yan kasi in the end, babalikan kayo niyan.